Hello guys! Merry Christmas sa inyong lahat, especially sa bumibisita ng aking channel. At syempre sa mga nanonood ng aking videos na ina-upload. Merry Christmas sa inyo pong lahat at maraming salamat sa panonood niyo, especially yung ina-upload ko yung bago lang, yung gasoline station ng Luzon. Ano nga ba yung kinakalibrate ng gasoline station para tugma yung ma-receive natin na gasolina, tugma yung volume na binibili natin ng gasolina, no? Lalo na tayo mga riders, no, na mahilig tayong magpatubil, especially sa mga diesel heavy equipment, no? Yan ang maramihan ng bili. Kaya mag-ingat po tayo, dapat piliin po natin yung mga station na calibrated po, no? At may permit po sa Department of Energy. So actually guys, ang kinakalibrate natin dyan ay yung machine ng gasoline station. Katulad nito, sample lang, ayan. Kaya yan, nagpalit kami ng machine at bago yan pinapalit at bago yan namin inoperate at nagbibenta kami doon sa mga loyal namin customer ay kinakalibrate muna yan ng technician, no?
First calibration with LGU sa Bolt. Unleaded, sir.
At hindi lang technician guys, mayroon pang witness na yan na taga LGU para mag-calibrate niyan. Okay? Once na nakalibrate na yan, sinisealed na yan ng LGU, pagkatapos na-sealed na yan, magkakalibrate naman uli. So dalawang beses kami mag-calibrate. Una sa machine, pangalawa, ito na yun guys, yung timbangan, ano? Ito yung timbangan kung 10 liters ba yung tama ba yung program ng machine, 10 liters ba ang nakalagay? Ito yun, no? Yan. Okay? So ito yung parang timbangan ng gasolinahan, no? No? Requirement po ito sa mga gasoline station para yung maibigay sa customers ay tama po yung matanggap yung volume nila. Pero kung halimbawa naman ay kulang, pwede naman kayong magreklamo sa mga LGU, kahit saan na connected yung mga kinukuha ng permit ng gasoline station. Pwede kayo doon. Okay. So, paano nga ba kinakalibrate ang machine? So, kinakalibrate yan ng mga engineering, no? Bago yan na inoperate. Pagkatapos, Sinisealed yan ng LGU. Ngayon, pag na-sealed na yan, ay magka-calibrate ulit at dito ilagay yung 10 liters. Kasi guys, yung machine ay nakaprogram na yan ng 10 liters. Halimbawa ang machine, pagkatapos na na-program na, dito naman yan chine-check kung tama ba yung 10 liters. Ayan, mayroon siyang level niyan mga ali. Ayan guys, yan. Dapat 0-0 yan. Kapag bumaba yan ng mahigit 50, so yung lugi na po yung customer na yon. So yung matanggap ng customer, instead 1 liter ay kulang na po. So maaari siyang, pwede siyang magreklamo niya. Okay? So pag lumampas na po, pag over naman po yung ano, pag sa itaas naman po yung 50, positive 50 dyan, ay lugi naman po yung gasoline station. Okay? So, ang mangyari dyan ay ma-receive ng rider ay sobra ng liters at umaapaw pa. So, pag ganyan mangyari, walang magreklamo. So, magreklamo lang tayo pag kulang, di ba? Okay, so sa disclaimer lang po guys, hindi po ako <laughs> authority na mag-calibrate po. No, hindi po, bawal po ako. Ang authorized na po natin, yung mga government agency po. At sa totoo lang guys, hindi lang isang gobyerno na mag-calibrate yan, mag-inspection ng gasoline station. Marami po yan. Kaya yung mga gasoline station na ingat na ingat na po yan sila. Kasi mas priority talaga yung consumer kaysa sa may-ari ng gasoline station. Okay? Okay, so sana ay meron kayong natutunan sa video nito at kung meron kayong katanungan, maaari po kayong mag-comment. Sana wag sanang kalimutan na mag-subscribe ng aking channel, guys. So, okay. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.